Ang di magnasang makalpas. Hey, hey! Good morning. Good morning, ladies and gentlemen of the jury. Puwersa 99.9% sa puwera sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, maging sa buong mundo. Dumudugo na po ang mga ilong ng ating mga opisyal sa gobyerno. Dumudugo kung paano tutuldukan ang daluyong ng korupsyon. Ngunit wala pa rin po silang maisip na swaktong diskarte. Pati ang mga dating opisyal, no po, dating opisyal ng ating pamahalaan, ganon din, dumudugo din ang ilong, mga hilong talilong. Pati mismo yung mga framers, yung mga ungas, I should say, na framers ng ating 1987 Constitution na may kagagawan kung bakit daluyong ang kurakutan sa buong pamahalaan. Sila po ang may kagagawan nito.
Well, anyway, pakinggan po muna natin ang either sentido komon o kaungasang kaisipan ni dating Senador, Senate President Frank Drilon.
Ito pong investigasyon sa flood control tsaka infrastructure corruption. Mismong presidente po yung nabanggit yan sa kanyang SONA. And so far, palawak ng palawak na. Sa tingin po ninyo, saan papunta itong investigasyon na ito o itong pagpapanagot na ito?
Shout out kay Christian Esguerra, ha?
Considering na parang ang daming madadamay dito, naturally.
Salamat sa kanyang sa paggamit natin ng portion ng kanyang Facts First.
Alam mo, Christian, sa aking tingin at sa aking paniwala, bakit po nangyari ito? Dahilan po nawalan ng respeto ang taong bayan sa batas. There is no more respect for the law. <coughs> Sa amin na pag-aralan sa kolehiyo, the law will shape the conduct of men. At ang fear of penalty is the one na nagiging basihan ng order sa ating sambayanan. Ibig sabihin, kung mawala ng respeto ang tao sa ating batas, they have no respect for the rule of law, they do it with impunity. Tingnan mo itong nangyayari. Sa natin nababasa sa mga pahayagan, naririnig sa radyo, sa television. There is so much of the corruption because people are not afraid of being apprehended. Eh walang, the rule of law is not effective and there is no, ang nangyayari, walang respeto, there is no fear that they will be punished for the acts that they commit in violation of the law. They act with impunity. Kaya po ganito ang nangyayari sa atin. Siguro dapat ibalik natin, and it's a long process, ibalik natin ang tiwala, ang fear of the law sa ating pamumuno.
How do you propose to do that? Or how do you see that happening po, Senator?
Well, it's a process, as I said. Number one, here media plays an important role because the correct reporting and the responsible reporting of what happens is important to restore the confidence of the people in the rule of law. Christian, personal experience. Nung ako Secretary of Justice, talagang pinunteriya ko yung mga sensational cases. Dahil yan po ang kinakagat ng media, to put it bluntly. And when people, pag nakita ng taong bayan na talagang napapakulong natin yung mga mayayaman at yung mga makapangyarihan, maniniwala ang taong bayan na pantay-pantay tayo sa batas. Kaya yung pinagsikap ko na makulong Makulong si Tony Sanchez doon po sa Irene Esguerra dahil sa Sarmiento pala, dahil sa <laughs> makikita ng tao na talagang kahit ikaw may kapangyarihan, pag nagkamali ka, pag sinuway mo yung batas, mayroon kang pananagutan.
Sarmiento.
Eh kasi pag hindi naman, eh, sasabihin ng tao, ayan pala, pwede natin gawin, and there is no fear of punishment.
Ah, hey, there is no fear of punishment. So, dalawang bagay po ang ating napakinggan, ano po, sa either kaungasang kaisipan o sentido komon. Of course, yung una, hindi na daw kasi umiiral ang rule of law. Oh, yun po ay isang malinaw. Malinaw na iyon ay isang sentido komon. Wala na daw respeto ang taong bayan sa batas. Sandali muna. Well, it goes both ways, ano po. Pero unang-unang walang respeto sa batas ay ito po mga nailuklok sa gobyerno. Feeling hari po sila. What are we in power for? At ika nga ni John Acton, ano po? Si John Acton, ang sabi niya ay power tends to corrupt. Absolute power corrupts absolutely. Ano po? Ang kanyang pinatutungkulan po nung araw ay ito po mga obispo, arsobispo na kumbaga ay lahat na lang ng ginawa nila porket sila ay nagpapakilalang mga sugo ng Diyos ay tama lahat, ha? Which is wrong. So lahat ng gusto nilang gawin, gagawin nila ay kumbaga lunukin na lang po natin, hook, line, and a sinker. Ano po? Sa pangalawang bahagi ay sinasabi ni dating Senate President Frank Drilon, media. Ha? Kumbaga ay parang inatang niya sa balikat ng mga taga-media, ha? Ito pong obligasyon para panagutin ang mga kurakot, ang sindikato sa buong gobyerno. Aba, teka muna. Oh. Bagamat ang media ay kung tagurian the fourth estate, wala po itong, wala po silang sweldo o walang ayuda man lang o kung tawagin ay honoraria sa gobyerno. Mabuti pa nga yung mga National Sports Association. Oh, meron pa silang budget taon-taon mula sa ating pong gobyerno. Pero taga-media, wala po eh. Oh.
Wala. Pero kung tutuusin, nagkakameron din naman ng media. Oh, galing din po yan sa mga gobyerno na gumagamit sa kanila. Meron kung tawagin ay news embargo. Oh, bukod sa news embargo, meron ding ginagawa silang PR ng mga ungas, ng mga traidor at kawatan bantay salakay sa gobyerno. Aha, binibigyan po sila ng kung ano-anong mga pabuya, kasama na po yung kumbaga ginagawa silang mga media what, may termino na tinatawag dyan eh. Medyo nawala sa aking isipan. Nasa dulo ng dila ko, pakihugot mo nga. Wow. <laughs> Anyway, consultancy or kung consultancy. Ano po? Oh, bukod sa news embargo. Pagka may nasagap ang isang taga-media, halimbawa, na masamang balita, na buking ang isang taga-gobyerno, mayor man, gobernador, senador, kongresista, or what have you, sabi niya, halimbawa, Kong, oh, may natisod akong balita, eh, ganito, ganito. Ano Kong, ilalabas ko na to. Eh, siyempre, aregluin siya ng, ikaw naman bata, tumahimik ka na. Sasampalin siya ng paldo-paldong kwarta sa bunganga. Pa! Oh, tahimik. Iyon. Oh. Sabihin niyo hindi nangyayari yan. Ha? O kaya itatawagin siya, o magpa-press con ako. Ito yung mga itatanong mo sa akin, ha? O, scripted yung mga tanong. O, sa mga media forum, o, scripted yung tanong. O, pati isasagot niya, scripted na rin, siyempre mga follow-up question, scripted din. Sa madaling salita po, madalas kaysa minsan ang media ay nasusuhulan. Bukod doon, iilan lamang po yung taga-media. Sa kongresista pa lamang po, meron ng, ha? Ilan ba kongresista? 300 higit, ano po? Senador, 24, isang vice presidente, isang vice president, ay yung mga gobernador, ilan yon, ha? At siyempre yung mga mayors, governors, sandamakmak at sandamukal. Aha. Isa pa, ang media, wala naman silang legal na otoridad upang husgahan na guilty beyond reasonable doubt ang nadiskubre nilang kaungasan ng tagapamahalaan. Ala po sila eh. No? At hindi po yan ang kanilang trabaho talaga. Ang trabaho nila ay idiga.
Isambulat sa sambayanan kung ano yung kanilang kaungasang mga natutuklasan. Ang media po ay protector of the governed, ng mamamayan, not of the governors, yung namamahala sa gobyerno. So malinaw tayo dyan. So mali, kaungasan kaisipan, yung sinasabi ni dating Senate President Frank Drilon, na ang media ang merong mabigat na tungkulin para mga salot na kurakot panagutin, para daluyong ng korupsyon sa buong pamahalaan matuldukan. No? Ay nako. Nabubuli pa po sila. No? Still, nabubuli po din po sila. At isa pa, may mga editorial policy, ito pong mga media entity, mapa-print man, mapa-broadcast, mapa-radyo, television, no? Maging yung social media. Kasama na rin po. Oh, may editorial policy na nagdidepende sa highest bidder. Oh, pati mga trolls niya, makita mo. Yung mga dating trolls ni na Digong, no, napunta na sa kay Bongbong. Oh, pagkatapos yung ibang hindi masyadong nakinabang, oh, hindi na pagbigyan, hindi na busalan ng bunganga ng sandamakmak na kwarta, bumaliktad na naman, bumalik na naman kay Digong. Pag ganun-ganun naman po sila. Aha. Para mga mercenaryo itong mga yung ano ba, ilan, karamihan, o higit na nakakarami, o halos lahat, o lahat. Oh. Depende kung saan po kayo tumitingin. O, isa pa pong ng mga kaungasan, siyempre yung naisip yung ICI, Independent Investigation, Independent, ano siya, Independent Committee on Infrastructure. Ano po? Kaungasan kaisipan din po yan dahil hindi naman po talagang independent sa bilang independent yung iyang ICI at wala pong mandato yan na nagmula po sa ating mga mamamayan. Okay? Ngayon, ito naman pong i-close door meeting po daw nila, closed door investigation, yung pong gagawin nilang pagtatanong sa mga ipatatawag nilang posibleng sangkot. Oh, yan ba'y kaungasan? Kaungasan kaisipan? Oh, actually po, ha? Hindi. Hindi po yung kaungasan kaisipan. Actually, ito pong ICI kasi kamukha po ito, kawangis po ito ng grand jury. Ang grand jury po, pagka nag-imbestiga, pasikreto. Mamaya atin po ipapaliwanag diyan. Eh baka makalimutan ko mamaya pa. Ngayon na lang. No?
Ang dahilan kung bakit pasikreto ang ginagawang pag-imbestiga, investigasyon ng grand jury, una, kapag nagnegatibo, hindi masisira yung pagkatao, oh, yung pong kanila iniimbestigahan. Pangalawa, pagpasikreto po kanila investigasyon, abay hindi po maaalarma ang kawatan kanila iniimbestigahan, ma-withdraw kaagad lahat ng kwarta niya sa bangko, mga ninakaw niya, no ha? Oh, maitago kung saan niya gusto itago, ha? Baon niya sa balong malalim, ano po, o kaya gumawa na siya ng kanyang sariling kahadiyero, bumili siya ng condominium, 4 na units, tiga 4 na kwarto, gawin niya lahat na mga kahadiyero yung isa, no? Lahat ng kwarto, depende sa kung ano ang sa palagay niya ang magandang diskarte, ano po. At siyempre, kung hindi niya alam na iniimbestigahan siya, hindi siya makakatakbo. Katulad ng ginawa nito ni Congressman na Zaldy Co. O, tumakbo na. Kasi alam niya na imbestigahan na siya eh. O, sino pa ba iba pa, may mga tumakbo pa ba iba pa? O, malamang magsisitakbuhan na rin yung mga yan. Po. Eh so, hindi po masama ang closed door investigation, no? Mamaya, bibigyan po natin yan ng <coughs> sorry, iba yung pagkilatis, ano po. Ito naman po daw, bidding na ginawa ng DPWH, ano po, naka-live stream. Abay sa biglang tingin, mapapapalakpak eh. Oh. Pero, kapalapalakpak nga ba talaga? Di din po eh. Bakit kamo? Okay, naka-live stream nga. Pero, posible ba o hindi na bago nila i-live stream, in fact, bago pa sila nagpa-bidding, luto na kung sino mananalo. Oh? Ang tawag yata dyan ay green envelope. Hindi ba lumabas na sa pagdinig, no po, sa Blue Ribbon, na pati yung mga natatalo, no, nililimitahan lamang nila sa 10 bidders bawat proyekto. So, merong certain percentage, 3% yata, na out of the total contract price na paghahati-hatian ng mga sadyang magpapatalo. Po? Eh so, ibig sabihin, kung halimbawa ang kanilang bidding floor price, oh, pinaka walang-wala ay 1,000, sasabihin nila doon sa mananalo, o ikaw, ha? Ang bidding mo 99 1,000, di 999 pesos. Ha? Yan ang yung bidding. Pababa na, pababa, pababa yung iba. So, hindi po imposible. Naluto na yung bidding process bago pa nila i-live stream. Ginagago pa tayo. Oho, gusto nila palakpakan natin sila dahil yung kanilang bidding process ay live stream. Wala din po iniwan yan sa budget deliberation. Kahit na pampubliko pa yan, kahit na yung pong bicameral committee meeting ay pampubliko, naka-live stream din, ano po, hindi rin yan garantiya na wala nang nangyaring lutuan bago pa sila lumantad sa publiko. Oh. Ganon din po yung bibigyan ng karapatan ng mga mamamayan, although maganda yon, no po? Oh, na dapat lahat ng proyekto ay nakapaskil sa Facebook page ng bawat barangay. Oh, take note ha, bawat barangay sa buong kapuluan, ano po? Para matunghayan ng mga mamamayan kung ano po yung mga proyekto na nakatakdang gawin sa kanilang barangay, ano po. At isa pa, siyempre, sundin nila yung local government code na ang mga pagawain bayan ay dapat nagmumula sa Barangay General Development Assembly. No? Barangay Development Assembly. Ano po? Papunta sa mga munisipalidad, sa syudad, bago lumanding sa Kongreso. Ano po? Yun ang the best na talagang para meron pong merong transparency and accountability na nakaukit naman din po sa ating saligang batas. Ano po? Oho. At siyempre, pagka nakita yon ng mga mamamayan doon, no, na may proyekto palang flood control project dito sa ating barangay, sa ganitong lokasyon, pwede pasyalan. Pag napasyalan, abay, ha, daig, kung dati-rati kasi tayo ay the silent majority, ngayon po ay the silent majority no more na po tayo dahil sa social media. Salamat po. Bill Gates, salamat po. Mark Zuckerberg, ano po. At sino pa yung isa sa Apple, ano po. Maraming maraming salamat. Ha. Nakita niyo naman yung lindol na nangyari sa Cebu no makalawa. Ano po, pati pag-uga po ng tulay, kitang-kita agad, ano, ha? Kitang-kita agad live in real time. So isipin niyo lang kung gaano ka-empowered Ang mga mamamayan, tayo mga soberano mga mamamayan, soberano meaning nasa atin po nananahan ang kataas-taasang kapangyarihan na nakaukit naman din po sa Artikulo 2, Section 1 ng atin pong 1987 Constitution. Philippines is a democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Eh so, sapat na ba yung kapangyarihan na nabanggit natin ng mamamayan? Hindi pa po. May kulang po. Ano yung kulang? Ayan po pagiging grand at trial jurors na siya naman pong kambal tuko ng demokrasya. The epitome of democracy. Oh, siya pong pundasyon, esensya at puso ng demokrasya. Ang ating pong demokrasya, wala pong ipinagkait sa Bill of Rights ang ating karapatan sa trial by jury. Sa makatuwid, wala pong puso ang demokrasya natin. Kaya dead ball ang demokrasya po natin. Oh, patay. Opo. Kaya kung makikita ninyo, nagiging sindikato ang buong gobyerno sapagkat, sabi nga ni Senate President dati Franklin Drilon, oh, hindi po napapanagot, hindi po umiiral ang rule of law. Walang rule of law. Ang checks and balances sa gobyerno, dedo, dead ball. Opo, yan ang missing link, oh, sa ating demokrasya na ginawang huwad na demokrasya. Oh, yung karapatan, oh, ng mamamayan sa trial by jury. Tanda po natin, ayon kay Abraham Lincoln, sa pinakamadaling salita, ang demokrasya equals government of the people, by the people, for the people. In Tagalog, ang demokrasya ay gobyerno para sa tao o pinatatakbo ng taong bayan, para sa taong bayan. Demokrasya, gobyerno ng taong bayan, pinatatakbo ng taong bayan, para sa taong bayan. Pero nangyayari dahil ginawang huwad ang ating demokrasya ng mga ulol, ungas na framers ng 1987 Constitution, naging gobyerno ng mga traidor at kawatan, pinatatakbo ng mga traidor at kawatan, para sa mga traidor at kawatan.